Again, mayong hapon na mga kalagaw. Asan lagaw layaw? Ali naman tadi. Pika-pika sa Bukana. Ilog. Okay. So dire, amo ni siyang lugar. Stopover kami papuli, no? Uh, Sipalay to Bacolod. So stopover kami diyan ay sa ilog, no. Tilawan naman ni uh, way namon tilawan diri sa Pika-Pika sa Bukana. So amo ni siyang lugar, mga kalagaw. So kaon ta talaba. No? Oysters, crab. Crab, why ko yung kakaon? <laughs> Talaba lang. This is the place. Okay. Tilawan. Amo lang sa Balaring. Sa Balaring. May amo ni sila. Mga kalagaw, no? Oo, mga alimango. Oh, talaba. Seafoods nga to na kanon dire. Ah, hari ang mangrove plantation nila dire sa Bukana. So, so this is it. Are, are, may nakita. Welcome Pika-Pika sa Bukana na Purok Cordoba, Barangay Bukana, Ilog. So, dire. Oh, mo siya ang lugar. May mga kawayan. Look at that. No, don't run, don't run. Hello. Hello.
Hi, Dad.
Ah. So, mo siya nga ito na place. Oh, the mangroves. Oh. So, talabagi diya. Talabahan. So, tilawan na karon ang food. Seafood. Ta, subong seafood tripping. So, wow. Amo ni siya ang lugar. Oh, may nagkaon na di ho. Ah, may nagkaon na di kina sa punta. So, mahangin, no? Sea breeze. So, amo ni siya ang lugar. Ah. Mm, may nagkaon na diri gini. Mga kalagaw. Oh, ano, puro sila talaba. Nang lukit sila yung talaba diri. Bal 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 na sila yung kaon di. Nan. Mm. So this is it. Hunas bong hunas. It's low tide. Ah, nami sang hangin mga kalagaw. So karon tilawan ta ang pagkaon. I-kuan ko lang karon, pangmaan ta lang karon mga pics ng mga food or videoan ta. So this time muna balik ko na sila.